Sa Espanya, si Manuel at ang kanyang asawa na si Julia ay pauwi na sa kanilang sasakyan. Habang naglalakbay sila, binanggit ni Julia ang tungkol sa pagkakaroon ng mga anak dahil hindi pa nakakapagdesisyon si Manuel tungkol dito, at kailangan niyang makakuha ng sagot upang magplano para sa kanilang hinaharap. Nagkaroon sila ng pagtatalo at pareho silang nahirapan sa sitwasyon, kaya't si Julia ay mabilis na nagmaneho upang iwasan ang paparating na sasakyan. Sa kasamaang palad, napunta ang kanilang sasakyan sa gitna ng kalsada at bigla silang nahagip ng isang malaking truck na nagpagulong sa sasakyan. Isang taon pagkatapos ng insidente, si Manuel, na isang byudo, ay namumuhay mag-isa kasama ang kanyang pusa. Sa telebisyon, iniulat ng mga mamamahayag ang usapin sa United Nations tungkol sa posibilidad ng pagsasara ng mga hangganan dahil sa isang kakaibang virus na kumakalat. Hindi gumagana ang mga hakbang sa pag-iwas at nagiging marahas ang mga tao sa mga hangganan habang nagsisikap silang makalabas. Si Manuel ay sobrang lungkot na halos hindi na siya tumutok sa balita at sa huli ay pinatay na lang ang telebisyon. Hindi niya nakikita ang isang footage mula sa seguridad ng ospital na nagpapakita ng isang pasyente na unti-unting nagiging zombie. Pagkatapos, naglakbay si Manuel at napansin ang isang ambulansya na dumaraan. Ang mga pader sa bayan ay puno ng mga graffiti na nagsasabing, darating na ang katapusan. Dumating si Manuel sa pantalan upang makipagkita sa dalawang babae na interesado sa pagbili ng kanyang bangka, na hindi na niya ginagamit mula nang pumanaw ang kanyang asawa. Habang hinahanap ang mga papeles ng bangka, natagpuan ni Manuel ang pulseras ni Julia, na nagdulot sa kanya ng matamis na mga alaala. Sa kanyang pag-uwi, tumanggap si Manuel ng tawag mula sa kanyang kapatid na si Belen, ngunit hindi ito sinagot. Pumunta siya sa supermarket para mamili at napansin na mas maraming pagkain ang binibili ng mga tao kaysa karaniwan, kaya halos maubos ang mga stock sa mga stand. Pag-uwi, ipinako ni Manuel ang pulseras sa leeg ng pusa at narinig sa telebisyon na ang virus ay pumasok na sa Espanya. Kinagabihan, nag-video call si Manuel sa kanyang kapatid na si Belen, na naging malaking balita dahil ang asawa nito ay nagtatrabaho sa gobyerno. Ipinahayag ni Belen na sila ay ililipat sa Canary Islands at iniimbitahan siya na sumama, ngunit tumanggi si Manuel. Kinabukasan, napansin ni Manuel na ang mga kapitbahay nila ay nagsisilisan, kaya nagdesisyon siyang umalis din at dinala ang kanyang pusa. Sa kanyang biyahe, narinig sa radyo na may bagong variant ng virus na kumakalat sa Europa. Ang variant na ito ay nagpapabilis sa incubation period nito na ilang minuto lang, at kumakalat ito sa pamamagitan ng mga sugat at kagat. Sa paliparan, nagpadala si Manuel ng mensahe kay Belen na sasama na siya sa kanya, ngunit nang nagsimula ang mga tao na magtangkang sumakay sa eroplano, hindi tinanggap ang mga tiket ng walang paliwanag at nagsimula ang kaguluhan. Biglang ipinalabas sa malaking screen na kinansela ang lahat ng flight, at nakatanggap ng mensahe ang lahat ng tao sa kanilang mga cellphone na nagsasaad ng isang civil security alert. Nagpanik ang mga tao, at may ilan pang sumubok pumasok sa eroplano. Tumawag si Belen kay Manuel at pinayuhan siyang magtago na lang sa bahay at huwag lalabas hanggat walang karagdagang balita. Sa puntong iyon, may isang lalaki na ninakaw ang baril mula sa mga gwardya at nagbanta na magpapaputok, kaya't nagmadali ang lahat na lisanin ang paliparan.
Habang ang lahat ay sumusubok makauwi, natrap si Manel sa traffic at narinig sa radyo na ang lahat ng kalsada at tulay ay pareho na ang sitwasyon. Habang lumilipad ang mga helicopter ng militar, nagsimula ng lisanin ng mga tao ang kanilang mga sasakyan at nag-away-away na. Iniulat ng mga balita na ang mga sundalo ay inilikas na, at ang mga tao ay nagkakaroon ng riot na nagresulta sa maraming sugatang sundalo. Nang maglaon, marami sa mga nag-aabang na driver ang napagod at iniwan ang kanilang mga sasakyan at naglakad na lang. Dinala ni Manel ang kanyang pusa at nagdesisyon na ring gawin ito. Nang makarating si Manel sa kanilang baryo sa gabi, natuklasan niyang may grupo ng mga sundalo na pinalibutan ang isang gusali at nagtatayo ng isang espesyal na tunnel. May mga kakaibang tunog na naririnig mula sa loob, at nagulat si Manel nang makita niyang may dalawang sundalo na nagdala ng isang zombie mula sa bahay at ipinasa ito sa military vehicle. Habang umiiyak ang asawa ng may sakit na lalaki, dinala ang zombie, at dito na-realize ni Manel na kilala niya ang lalaki. Pagkatapos, umuwi si Manel at natulog. Nang gabing iyon, napanaginipan niya ang aksidente at ang pagkamatay ni Julia. Kinabukasan, nag-video call si Baylan kay Manel at sinabi niyang nag-oorganisa sila ng mga safe zones para muling ipamahagi ang mga tao. Ngunit may mga argumento sa loob ng army dahil habang dumadami ang mga taong kinukuha nila, mas tumataas ang posibilidad na madala ang virus sa mga safe zone. May mga bansa na rin na nahirapan sa pagsubok na ito. Pinayuhan ni Baylan si Manel na manatili sa bahay anuman ang mangyari. Hindi nagtagal, ipinahayag ng mga malalaking lungsod ang quarantine at hindi pinapayagan ang sinuman na maghanap ng kanlungan doon, na nagdulot pa ng mas maraming kaguluhan sa kalye. Hindi na nakokontrol ang virus at nagsimula nang makita ng mga tao ang mga zombie na kumakain ng tao sa kanilang mga paligid, na kinukunan nila para sa social media. Ang iba ay gumawa ng mga video na nagbabahagi ng mga ideya kung paano gumawa ng armor at magtanggol sa kanilang mga sarili. Nang hapon, inanunsyo ng gobyerno ang state of emergency at may mga bagong restriction na ipinatupad. Lahat ng komersyal na aktibidad ay kailangang huminto pagkatapos ng alas dos ng hapon at maaaring militarisahin ang populasyon. Nang muling pumunta si Manel sa supermarket, halos wala ng pagkain at ang mga tao ay magnanakaw mula sa mga kamay ng iba. Kinuha ni Manel ang kaya niyang dalhin, at sa paglabas niya, nakita niyang lumilipad ang mga fighter jets. Sumunod, tumigil siya sa gasolinahan para maghanap ng mga supplies, ngunit isang sugatang pulis ang lumapit. Matapos magbanggaan sila, pumasok siya sa loob ng tindahan ng gasolinahan at isinara ang mga pinto gamit ang kanyang handcuffs. Dumating pa ang mas maraming tao, tumatakbo at humihingi ng tulong. Bigla na lang, isang zombie ang sumugod sa isa pang pulis at nagsimula itong kainin sa mukha. Kinuha ni Manel ang isang mop at naghanda upang ipagtanggol ang sarili, ngunit bago siya maabot ng zombie, binaril siya ng patay na pulis, dahilan upang mabagsakan siya ng dugo ng zombie sa mukha. Sa loob ng tindahan, tinangkang kumatok ng unang pulis sa salamin habang nagsisimula siyang magbago. Nais ni Manel na tingnan ang pulis na nahulog, ngunit binaril siya sa sahig upang pigilan siya. Pagkatapos umalis ni Manel kasama ang kanyang mga gamit, nagpakamatay ang pulis. Kinahapunan, nagpakita ang presidente sa T V at inanunsyo ang pinalawig na lockdown. Ang mga hindi makikipagtulungan sa army sa kanilang mga plano ng paglikas ay makakasuhan. Sumunod sa mga tutorial sa internet, ginamit ni Manel ang kanyang mga gamit upang palakasin ang mga pader ng kanyang bahay at nag-install ng security camera. Nang gabi, dumating ang army sa kapitbahayan ni Manel upang magsagawa ng paglikas, ngunit nagpadala si Bella ng mensahe kay Manel na manatili sa bahay at nangako siyang ililigtas siya balang araw.
Pinatay ni Manel ang mga ilaw at nagtago kasama ang kanyang pusa habang naririnig niya ang mga sundalo na kumakatok sa kanyang pinto. Sa kabutihang palad, hindi nila nabangga ang pinto o nakita siya sa bintana, kaya't umalis sila. Makalipas ang dalawang linggo, nagsisimula nang maubos ang pagkain ni Manel at hindi na siya makatawag kay Baylan dahil wala ng signal. Matapos mag-alinlangan, kinuha niya ang mga gamit para sa self-defense, tinakpan ang katawan ng maraming damit, at umalis sa kanyang bahay. Nagnakaw siya ng pagkain mula sa iba't ibang mga bahay, ngunit sa kasamaang palad, wala siyang nahanap. Pagkalipas ng ilang oras, pumasok siya sa isang bahay kung saan nakatagpo siya ng isang matandang babae na si Gabriela, na hindi nakasama sa paglikas dahil siya ay nakasalalay sa wheelchair. Wala ring pagkain si Gabriela, ngunit itinuro niya sa kanya ang mga bahay kung saan maaaring may laman, dahil nakita niya ang mga kapitbahay na bumili ng sobrang daming pagkain bago mag-lockdown. Binisita ni Manel ang bawat bahay sa listahan at nagsimula siyang makakita ng pagkain at iba pang mga gamit, pati na rin ang isang bisikleta. Dahil sa bisikleta, nagkaroon si Manel ng lakas ng loob na maglakbay pa at nakakita ng maraming pagkain na ibinahagi niya kay Gabriela. Binigyan din niya siya ng walkie-talkie upang magka-contact sila habang siya ay nasa labas. Isa na lang ang natitirang bahay na bibisitahin, ang bahay kung saan natagpuan ng mga sundalo ang isang zombie. Wala siyang nahanap na pagkain, ngunit may nakita siyang tangke na may patay na isda. Bigla niyang naramdaman na may tao sa likuran niya at mabilis na nagbukas ng putok, akala niya isang zombie. Ngunit isang normal na tao pala iyon na agad tumakbo nang makita niyang agresibo si Manel. Bago umalis si Manel, tinignan niya ang isang huling cabinet at nakakita ng higit pang pagkain. Lumipas ang mga araw at madalas magkasama si Manel at Gabriela para maghapunan. Isang gabi, uminom si Manel at nagpadala ng mensahe kay Gabriela. Nagsisi siya dahil hindi siya nakapag-spend ng mas maraming oras kasama ang kanyang pamilya. Nang magising siya, napanaginipan niya ulit ang aksidente at naalala ang mga huling sandali nila habang sila ay inaalalayan papuntang ospital gamit ang isang helicopter. Bigla siyang nagising nang marinig mula sa walkie-talkie ni Gabriela na kailangan niyang buksan ang radyo. Ginawa ito ni Manel at narinig niya ang isang boses na nagsasabing nagpapadala sila ng mga survivor papunta sa Canaries, at nagbigay sila ng mga coordinates upang matulungan ang iba pang mga tao na makarating sa lugar ng paglikas. Hindi nagtitiwala si Gabriela, ngunit sinabi ni Manel na nauubos na ang kanilang pagkain. Ang grupo ay tila nasa Ero sa estuary, at sinabi ni Manel na maaari nilang marating iyon gamit ang kanyang bangka. Ngunit tumanggi si Gabriela dahil sa takot na maging pabigat. Ngunit tumanggi si Manel at nangako siyang aalagaan siya. Kinabukasan, nag-alala si Manel nang hindi sumagot si Gabriela sa mga tawag niya. Pinuntahan niya ito at natagpuan niyang nagpakamatay na siya. Iniwan ni Gabriela ang isang liham na nagpapasalamat kay Manel sa mga nakaraang araw at nag-utos sa kanya na magligtas ng sarili. Habang pauwi, biglang inatake si Manel ng isang zombie na nakahawak sa kanyang binti matapos siya matumbang mula sa pakikipagbakbakan. Nagpatuloy ang labanan at nakagat siya ng zombie sa kanyang braso, ngunit sa kabutihang palad ay hindi pumasok ang mga pangil dahil sa proteksyon na suot. Ngunit tumalsik ang dugo ng zombie sa mukha ni Manel. Nakipagsabayan siya sa zombie, pinilit buksan ang kotse, at binugbog ang nilalang gamit ito, kaya't nabulunan ang zombie sa basag na salamin. Matapos nito, kumuha siya ng kanyang armas at binaril ang zombie nang mamatay ito. Kinuha ni Manel ang I D ng zombie mula sa kanyang wallet at inilagay ito sa dibdib nito, sakaling matagpuan siya ng mga autoridad.
Pag-uwi ni Manel, nagpakulo siya ng tubig upang linisin ang kanyang armas at muling nagpadala ng mensahe kay Baylan na hindi na siya makakapaghintay pa sa kanya. Ngunit wala pa ring signal. Kaya't nagpasya si Manel na umalis kasama ang kanyang pusa gamit ang bisikleta, naglalakbay ng mabilis sa mga walang katao-tao na kalsada. Nang makarating siya sa isang harang, napilitan siyang dumaan sa kagubatan. Doon, hinabol siya ng mga zombie, ngunit hindi sila mabilis kaya't nakapagpatuloy siya. Minsan, sinusubukan nilang tumalon kaya't kailangan niyang mag-ingat. Nang makatagpo siya ng isang abandonadong kampo, nag-aalala si Manel sa kung ano ang makikita niya, ngunit wala na siyang ibang daan kaya't ipinagpatuloy niya ang pagdaan. Biglang lumabas ang isang malaking pangkat ng mga zombie mula sa kampo at nagsimulang habulin siya. Pabilis ng pabilis ang kanyang takbo, iwasan ang mga kagamitan at mga zombie. Matapos ang ilang minuto, nakarating siya sa isang daan ngunit natagpuan niyang may mga patay na katawan na nakaharang dito. Mabilis siyang tumakbo ngunit nahulog sa bisikleta. Mabuti na lang, ligtas ang kanyang pusa sa kanyang hola. Habang naririnig ang mga zombie na papalapit, mabilis na bumangon si Manel at nagpatuloy sa pagtakas. Ngunit hindi magsimula ang bisikleta, kaya't wala siyang magawa kundi magtakbo. Tumakbo siya sa kagubatan, habang halos nararamdaman na ang hininga ng mga zombie sa kanyang likuran. Sa wakas, nakarating siya sa daungan, at nang makatawid siya sa tulay, isinara niya ang gate sa likuran niya. Hindi nagtagal, nagsimulang kumatok ang mga zombie sa salamin ng gate hanggang sa masira ito at makapasok. Ngunit nakatawid na si Manel sa mas matibay na gate at nakaligtas. Inisip ni Manel na wala ng pag-asa dahil natuklasan niyang wala ng mga bangka sa daungan. Subalit, nang maghanap siya, nakakita siya ng isang abandonadong bangka sa malayo. Lumangoy siya papunta roon at sinubukan i-start ang makina, ngunit hindi ito gumana. Sa sandaling iyon, narinig niyang may ingay at binuksan niya ang isang pinto. Natagpuan niya ang isang zombie na sanggol na nakasabit sa isang silya. Makalipas ang ilang sandali, umalis si Manel at ang kanyang pusa gamit ang isang maliit na raft. Sinubukan niyang makarating sa lugar na tinukoy sa mensahe sa radyo, ngunit nasira ito at wala pa ring signal kahit gaano siya kalayo mula sa pampang. Patuloy niyang nire-record ang mga mensahe para kay Baylan. Nang gabing iyon, tumigil ang raft sa gitna ng paglalakbay. Sinuri ni Manel ang makina at natuklasang may katawan na nakabara dito. Bigla, may nakitang maliwanag na ilaw at nagsimula siyang mag-wave at sumigaw para humingi ng tulong. Isang bangka ng mga Ukrainian na lalaki ang dumaan at pumayag na dalhin siya. Dinala sila sa isang malaking barko at binigyan ng pagkain. Ang tanging nakakapagsalita ng Espanyol ay si Victor, na nagpasabi kay Manel na ang mga Canaries ay naka-quarantine na, at hindi pinapayagan ng mga pulis na magsakay ng mga survivor. Kaya, nagsimula nang mapuno ng mga zombie ang lupa. Binigyan si Manel ng silid sa barko matapos niyang mangako na tutulong silang maghanap ng mga supplies kinabukasan. Panipi, sa kalagitnaan ng gabi, narinig ni Manel ang mga boses at tumingin siya sa bintana. Nakita niyang may mga survivor sa isang bangka na humihingi ng tulong. Kinabukasan, tinanong ni Manel si Victor tungkol sa mga survivor na nakita niya, ngunit nagpatuloy si Victor na nagsabing walang dumating noong gabi. Pagkatapos, tinawag si Manel sa opisina ng kapitan para tumulong maghanap ng mga mahahalagang gusali sa mapa, tulad ng mga ospital at pabrika.
Pagkatapos ng ilang oras, natuklasan ni Manel na ang bangka na nakita niya noong nakaraang gabi ay nakalagay sa barko at ang mga gamit ng mga survivor ay hawak na ng crew. Tinatanong ni Manel si Victor tungkol dito, ngunit hindi ito sumagot. Dahil si Victor ay isang piloto, sinabi ni Manel na alam niya kung saan matatagpuan ang isang helicopter, ngunit sinabi ni Victor na maghinay-hinay siya at huwag magtanong pa. Sa gabi, napansin ni Manel na may mga bangka sa barko na kinuha mula sa mga survivor. Tumakas si Manel at kinuha ang kanyang mga gamit, itinago ang kanyang pusa sa bag, at nagtago upang maghanap ng paraan palabas ng barko. Sa isang silid sa ibaba, nakatagpo siya ng dalawang survivor na nakatali. Mabilis na pinalaya ni Manel ang isa, ngunit nang tumayo ang lalaki, pinaputok siya ng gwardya. Si Victor ay dumating at nakipaglaban sa gwardya upang kunin ang baril, ngunit nagkaputok at nabaril nila ang mga gamit sa paligid. Naglaban sila at si Victor ay nakakuha ng lubid at ginamit ito upang patayin ang gwardya. Nang mamatay ang gwardya, nagsabi si Victor na nais din niyang tumakas, kaya't pumayag silang maghanap ng helicopter. Ang tatlong lalaki ay nagsimula ng magtulungan upang makalabas ng barko. Ang kanilang layunin ay makalabas at makapunta sa isang bangka. Nang malapit na silang umalis, bigla silang pinaputok ng dalawang gwardya, na nagresulta sa kamatayan ng isa sa mga survivor. Tumakbo si Manel at si Victor at mabilis na pinabilis ang bangka upang makaligtas bago sila mapatay. Nang makaligtas, nakarating sila sa pampang. Tinulungan ni Manel si Victor na maglakad, at sila ay nakatagpo ng maraming sasakyan at mga zombie na nahulog sa mga kotse. Mabilis silang kumilos at pinatay ang mga zombie upang makaligtas. Pagkatapos, sinubukan nilang makalabas ng lugar gamit ang isang sasakyan upang hanapin ang ospital kung saan namatay si Julia, dahil naalala ni Manel na nakita nila ang helicopter noong mga huling sandali. Habang naglalakbay, ikinukwento ni Victor na ang kapitan ng barko ay isang halimaw na nagtatayo ng isang refuge sa isang isla at ang mga tanging pinapayagan niyang mabuhay doon ay ang mga naglilingkod sa kanya. Kaya, ang lahat ng mga babae at bata ay kinuha para sa kanyang kasiyahan. Nang makalapit sila sa ospital, labis na nabigla si Manel nang makita niyang wala ang helicopter sa bubong ng ospital. Biglang may tumalon na zombie sa ibabaw ng kotse kaya't nagsimula si Manel magmaneho ng mabilis upang itapon ito. Gamit ang baril ni Victor, pinatay ni Manel ang zombie, ngunit ang ingay ng baril ay nag-akit ng mas maraming zombie na nagsimula ring umatake. Pinatay ni Manel ang mga zombie na dumating. Nagpasya si Manel na pumasok sa ospital at maghanap ng kasangkapan upang alisin ang bala mula sa balikat ni Victor. Habang naglalakad, narinig niyang may mga boses mula sa ibaba kaya't umakyat siya. Nakita niyang may zombie sa may pasilyo, kaya't nagtago siya. Naramdaman niyang may mga boses na nagmumula sa isang vent, kaya't nagsimulang makipag-usap si Manel sa kanila. Ngunit isang zombie ang lumabas mula sa likuran ni Manel, at mabilis niyang itinulak ito papalayo at binaril. Ngunit may dumating pang ibang zombies, kaya't tumakbo siya pabalik sa kwarto kung saan niya iniwan si Victor at ang pusa. Nang dumating siya, nagulat siya na wala sila sa lugar na iniwanan niya. Bigla, isang chute ang bumukas at nakita niya si Lucia na nag-uutos sa kanya na sumama sa kanya. Isinara nila ang chute at tumakas na may mga zombie na sumusunod sa kanila. Dinala si Manel sa isang infirmary kung saan nandoon si Nurse Lucia at Sister Cecilia, pati na rin si Victor, ang pusa, at tatlong bata. Inalagaan nila ang sugat ni Victor at pinatatag siya. Habang binabanggit ni Manel ang tungkol sa helicopter, inihayag ni Lucia na ito ay nakaparada sa likod ng ospital, ngunit ang quarantine area ay puno ng mga zombie.
Sa gabi, nagsalo-salo sila sa kakaunting pagkain at patuloy na naiisip ni Manel ang kanyang asawa. Pinuntahan niya ang kwarto kung saan namatay si Julia at inalala ang kanilang huling mga sandali. Kinuha ni Manel ang pulseras ng pusa at ikinabit ito sa kama ni Julia. Kinabukasan, tumaas si Manel sa bubong upang suriin ang sitwasyon ng mga zombie at doon, nagkaroon siya ng signal mula sa kanyang telepono. Sa kabila ng mga linggong pagkawala ng komunikasyon, natanggap ni Manel ang mga mensahe mula kay Baylan. Habang siya ay nagsusulat ng tugon, narinig niya ang putok ng baril mula sa labas. Nang sumilip siya, nakita niyang ang crew ng barko ay nagpapaputok ng mga zombie upang makapasok sa ospital. Mabilis na nagdesisyon si Manel na ipaalam sa grupo ang paparating na panganib, kaya't nagpasya silang gamitin ang basement ng ospital upang makarating sa helicopter. Ang basement ay puno ng mga katawan at usok, kaya't kinailangan nilang takpan ang kanilang mga ilong at bibig upang makalakad. Subalit, natagpuan nila na ang pinto ay nakabara, kaya't gumamit sila ng palakol upang buksan ito. Isang zombie ang lumabas at inatake si Cecilia. Nahila ito ni Manel at sinunog ang mukha ng zombie gamit ang isang mainit na tubo bago patayin ito ni Lucia gamit ang palakol. Ngunit nahawaan si Cecilia at nagpasya siyang umalis na lang upang hindi magpabigat sa grupo. Nang umalis si Cecilia, ang grupo ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay at nakatagpo sila ng mga zombies na nagtatago sa likod ng mga kasangkapan. Mabilis na binuksan ni Lucia ang pinto ng walang ingay, ngunit isang bata ang hindi nakapagpigil at nagsalita nang makita ang ina nitong naging zombie. Nang marinig ito, muntik nang mag-alarm ang mga zombie, kaya't nagtakip sila at dahan-daang dumaan. Ngunit, isang zombie ang biglang tumulak ng mga estant, at ang ingay na iyon ay nag-akit sa ibang mga nilalang. Dahil dito, nagtago si Manel at ang bata sa loob ng isang cabinet, habang ang iba ay nagtago sa likod ng pinto. Ang mga zombie ay nagsimula ng magpumiglas at magpalo sa cabinet, at tila nawalan na sila ng pag-asa. Subalit, dumating ang crew ng barko at pinatay ang lahat ng mga zombie sa loob ng ilang minuto. Matapos ang ilang minuto ng hindi pagkakasunduan, umalis din ang crew ng hindi nila namamalayan na may mga buhay na tao sa loob. Ngayon, makakagalaw na sila at makararating sa huling pinto. Pagkatapos nilang makalabas, nakita nila ang mga zombie sa labas, at naalala ni Manel ang mga tutorial na napanood niya sa internet. Kumuha siya ng mga hola at pinagsama ang mga ito upang gamitin bilang panangga habang tinatawid nila ang bakuran. Sa simula, magaan at maayos, ngunit nang madapa ang isang hola, nag-ingay ito at umakit sa mga zombie. Gumamit si Lucia ng palakol at si Manel ng isang fire extinguisher upang pigilan ang mga zombie habang si Victor ay patuloy na itinulak ang mga hola. Mabigat man, sa wakas, nakarating din sila sa gate. Si Lucia ay gumamit ng palakol upang masira ang kadena at ikinulong nila ang pinto gamit ang isang scarf. Pagkatapos, mabilis silang tumakbo upang sumama sa mga iba pang survivor. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, dumating na si Victor sa helicopter ngunit hindi ito nagsimula. Nang magsimula ng umakyat ang mga zombie sa bakod, lumabas si Manel upang labanan sila. Sa pagkakataong iyon, nakita ni Victor ang isang unplugged na cable at ikinabit ito, kaya't nag-umpisa na ang helicopter. Ang tunog ng makina ay nag-akit sa crew ng barko, kaya't nagsimula silang magpaputok ng mga zombie. Pinutol nila ang scarf upang buksan ang gate at tinangka nilang barilin ang grupo kung hindi sila makikipagtulungan. Mahirap mang piliin, mabilis na tinignan ni Victor si Manel at tumango, kaya't si Manel ay lumabas at binuksan ang pangalawang pinto.
Isang bagong horde ng mga zombie ang sumugod papasok, at mabilis nilang pinaligiran ang crew. Iniiwasan nila ang mga zombie, at si Victor ay ginamit ang helicopter upang alisin ang mga zombie na umaakyat sa bakod. Si Manel ay nagpatuloy na pinapalakas ang laban, nilalabanan ang mga zombies gamit ang palakol. Sa wakas, si Lucia ay naghulog ng hagdang ladder, at mabilis na umakyat si Manel upang makasama ang kanyang mga bagong kaibigan at ang kanyang pusa. Nakatanggap si Manel ng tawag mula kay Baylan. Sinabi ni Baylan sa kanya na huwag na siyang magtuloy, dahil ang mga fighter jets ay dumaan at nagpapatunay na ang mga isla ay kontaminado rin.